Ayan po mga kalingap, nandito po kami ngayon sa, dito po gaganapin ang uh, birthday po ni Dodong Roel. Ayan, nandito po na tayo <laughs> sila, si Kalingap Awi nandito po. At uh, manood po kayo dahil maliligo si Kalingap Awi doon <laughs> sa swimming pool.
Shout out po. Dagat yun. Ayan.
Ayan. Mm-hmm. Hello po.
Libog.
Ayan po mga kalingap. Ayan kung nakita nyo. Ayan, dito po gaganapin ang kani Dodong Roel. Ayan, oh. Napakaganda po, oh, kaya lang. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga nanonood na aking video. Ayan, at siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan, ano, uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlog at uh, Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ngayon, nandito tayo kasama sa birthday party ni Dodong Roel.
Ano sila, Nor? Nandun sila, oh. Nandun sila, oh.
Ayan.
Ang ganda oh.
Nandun sila.
Ayan po mga kalingap, dito po gaganapin ang birthday party po ni Dodong Roel.
Ano, boss?
Ayan.
Baba, boss. Baba.
Ay, kailan, kailan po may
Ayan. Pagdating, pagdating doon, gutom. Pag-asok naman, gutom.
<laughs>
Doon?
ayan o. Ayan o yung uh, may dalawang guard doon o. Ayan o. Oh, oh. Nandyan po si Superman. Superman at saka si Ayan.
Maganda talaga pumunta yung kasama mo yung mga barkada. Mga mga barkada, mga pamilya, makakarating kayo. Nandun sila Ate Glenn.
Saan ba yung pwesto natin dyan?
Ayun o, yung may available yun.
Ayun. Ayun, may balon. Ayan, dyan po gaganapin pala ang kay Dodong. Ayan po, yung may balon na yan. Ayan, oh. Ayan, dyan po tayo. Ayan po, punta na po tayo doon. Andito po yung mga supporters na, ay!
Si Marios Vlog, oh.
<laughs> Kaisan!
Wow, okay, thank you. Shout out. Basta.
Ay, shout out bro. Musta bro?
Ayos lang.
Bihira kita makita, oh.
Kapag kapasyal na naman tayo.
Saan ka ba nagpo? <laughs>
<laughs> Lagi tayong nagkikita kahit saan, ano.
Yan nga. Oo nga, sa mga sa party-party lang tayo nagkikita.
Oo, talagang tuwing parte lang tayo nagkikita.
<laughs> Ay, imbitado kasi tayo eh.
Oo. Isa yan sa kagandahan talaga.
Mga, oo, isa talaga sa bahagi tayo.
Ah, may nag-i-invite.
O, yun.
Uh, bahagi tayo sa kanilang programa.
Bahagi tayo sa problemang ito.
Ayan mga kalingap.
Sa mga Rochelle fans, andito po ang mga kwan po ng mga Rochelle fans, ayan po.
Yan. Sila pa ba? Dadamay pa tayo sa
Ayan, yan po yung mga kanang <laughs> si Idol, ayun na, bumababa na, kumakaway-kaway na.
Hey!
Oh. <laughs> Ayan, si ayan. Dapat an ganito mo rin. So ngayon po mga kalinga, pababa na po tayo ngayon dito sa anak mo?
Oh, anak ito.
Ah. <laughs> Ah. Ayan, ang sarap po dito, ang lamig. Tama-tama, nag-jacket ako. Yan po mga Rochelle fans po at itong mga nandito. Ayan.
Ayan. Ito hindi napapagod. Palagi ho siyang ganyan. Pero huwag ka magdali-dali dyan dahil matalim yung itak niya. Ayan ho, kung nakita niyo oh. Oh, nasugatan na.
Kaya-kaya ni ano.
Talim niya yan oh. Ang talim.
Matalim din. Parang totoo. Totoo talaga siyang ano.
Oo. Oo.
Matalas.
Ay, yung, yung kabayo na yan oh.
Matalas talaga.
Ayan po. Wow. Napakaganda po dito ano. Hmm.
Kuya. Kuya yung kabayo.
Ayan po mga kalingap. Nasaan na si Idol Kalingap Awi? <laughs> Uh, napakaganda po dito mga kalingap. Ay, ayun oh. Yun. Ayun na pala. Ayun na pala si...
Pangalawa niya yun. Yung twenty-nine. twenty-eight sa bahay. Yung twenty-nine dito. Pero walang yun. Sa kasabwat ako.
Ayan. Andito na po tayo.
Kasabwat kami yun.
Ayan.
Naalam sa kay.
Kuhan ka dahil may tiger dito. May tiger. May tiger. Ang talim ng ngipin oh. Mm, ayan po. Kalingap po. Ang talim. Ayan. At titingnan po natin itong mga superhero. <laughs>
Akala ko sumama ka sa baka, hindi pala.
Kaya bro, ha?
Hindi baka. Tol, nasa si ano?
Hindi, hindi ko nalaman.
Tol.
Ayan po mga, si Kuya Brooke po nandito.
Tol, nasa mo sila? Sila dyan dyan.
Hmm.
Ayan po mga kalingap. At sa ngayon po, dito na ang uh, destination natin. Ayan. Dito po gaganapin ang sa taas ang kay Dodong Roel. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan po mga kalingap. Ayan po, puntahan natin itong uh, ating puntahan po natin itong swimming pool. Ayan mga kalingap, kapag nandito po kayo, makaka-relax kayo, ano. Ayan oh. Ayan. Napakagaling ng tubig. Ayan.
Pa daw siyang pupuntahan. Kasi ang na-inform sa kanya, three kaya three na andito na kami bukas.
Ayan po mga kalingap, nandyan na po sila Dodong.
Ano, naman
Wala
Ayan.
Five naman. Sabi ko. Siyempre ko lang siya.
Ayan na po, ayan si Dodong. Ayun. Yung maglangga po nandyan na. Ayan na, ayan na.
Nakarad na sila.
Ayan.
Yun na?
Ay grabe. Pulang-pula si Dodong.
Hmm, ni Victor, grabe. <laughs> Yan ang prinsesa namin. Nag-akyat sa bubong ng bahay kanina.
Ay, no, sino?
Rachel.
Ay, una ka, no?
<laughs> Naka-video yan. No?
Ay, siya?
Panood mo.
Ayaw pa naman.
Pag in-upload mo. Hindi pa yan in-upload.
Umpisa na daw.
Ayan na po si Beautiful Rochelle.
Kandaman. Sabi mo sa ay
Hello, Rachel. Hello. Hello. <laughs> Talagang, talagang blessed talaga. <laughs> Ayan.
Hindi, hindi man masyado. Pero tita mo.
Ayan po si...
Hello po. Kunay mo naman si Bibi. Kung naglapit mo dito kay ano, kay uh, alin yun. Ayaw nang maglapit. Kumakaduwa. Asan si ano? Niya na wala. Niya, nag, ano din kayo? Nag-snack kami. Nag-snack din.
Kasi bago pa mag-green, nandito na kami.
Niya na nga ni.
Masarap ang pagkain nila, yung snack.
Hmm.
Okay na? Microphone yung ano, yung battery?
Ayan po mga kalingap, babatiin po natin si Ruel.
May binili ko ba?
Grabe mga K-boys po, nandito na lahat, mga sikat, mga sakalam. Bro, shoutout naman dyan. Ito, okay lang tayo. Shoutout naman dyan. Bro, Marios Vlog, siyempre.
Marios Vlog, shoutout po.
Ayan.
Let's go everybody, taas na po tayo para masimulan po natin mga kaibigan na ang big surprise po
Ah, thank you, thank you.
Ayan po mga kalingap, so ngayon nakita natin ang mga K-boys.
natin. This celebration, the one to be remembered. Ayun na po, dito na po tayo mga kaibigan, let's
Ayan.
Buong team Kalingap, no?
go! Taas natin tugtog dyan.
Sarap sana magpa-picture kaya na eh.
Kay, okay.
Parang mga mga lalaki na ang susunod.
Nagagaya. <laughs>
Oo.
Wala na tong interview ko dito. Dito ako, dito ako kumuha ng marami views.
Dapat sumasayaw.
<laughs> Hey bro.
Sige po sa...
Akyat na po tayo, sir.
Ayan po, mga paakyat na kami sa ngayon.
Ay, dapat sumasayaw!
Kuya We, akyat na.
Si Kuya eh, kahit na ganyan, sumasayaw na yan eh. Oh.
Kuya, wait, kuya, wait.
<laughs>
Kaway, kaway, mga siyempre. Andun ako may konting sayaw.
Asa si Adi? Ano ba?
Tawagin din po natin ito ating mga kasama mga bisita downstairs. Dito na po tayo.
Sa dahil tayo bihira kami magkita nito minsan kasi yun, may charity din siyang ginagawa. At ako, ganun din ka-busy. At yun lang, uh, happy birthday, syempre. At pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. At syempre bilang pinsan mo ay sobrang proud din ako sa'yo. Although bihira man tayo magkausap, ano, sa amin. At yun nga, happy birthday syempre kay Uncle Awi. Uncle Awi. <laughs>
Tawag dito po, meron tayong mga sorpresa na hindi mawawala pagdating sa ganitong selebrasyon. Roel
Ha? Ay, yung ano pala sa kanya, yung... Ay, sorry.
Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Oo, siya na yun. Siya na yun. Bawal ka.
Tingnan mo ang kwan mo.
Usap namin dahil tinago na namin. Tinago na.
Alright, everybody, Sigaw mong palakpakan naman po. Surprise! Dito tayo. Picture po tayo together with our titas. Grabe naman po. Di ba? What a big surprise for you, Roel and Rachel! Okay, have your photo opportunity first. Ayan, picture-picture muna. Let's take this time. And this must be cherished and by must be kept by Roel and Rachel. Congratulations. Happy, happy birthday! Ayan, I have this moment muna para sa inyong picture. Smile! How about Wacky? Wacky pose! Yan oh, ayan. Thank you so much. Maraming maraming salamat. Muli po, isang masigabong palakpakan mga kaibigan. Pwede po tayo umupo dito. We have designated seats para po sa inyo. Maraming maraming salamat po for coming. Nabigla ba ka ba? Wait lang. Gusto ko na munang mapakinggan si Roel. Uh, kung ano po ang kanyang um, naramdaman nang hindi niya po inaasahan. Very unexpected kanina. At plus ngayon, very unexpected din. Ano gusto mong sabihin? Grabe. Grabe. Sobrang na-surprise. Sobra, sobra. Grabe. Imposible. Akala ko imposible lang. Kasi nga, kung si Papa lang pupunta dito, mahirap. Kasi, siyempre, Ah, di ba? Pag uh, you are um, being overwhelmed by love. <laughs> Oh, yan. Wag lang, naiiyak na daw po siya. Palakpakan niyo naman po lahat ng mga na sumusuporta at nagmamahal. They are here para magpakita at magparamdam ng pagmamahal sa iyo. Siyempre, ngayon sa pagkakataong ito, tuloy-tuloy na natin ito. Upo na muna kayong dalawa. At para naman sa iyo, Rachel, meron tayo kaming uh, parang advanced celebration or tradition na gusto namin i-offer para sa iyo.
Pati si Tatay Awi, nagmures. Hindi niya alam yan ay. Kahapon pa po yan dito. Tinago lang namin.
So this will be our eighteen roses or dances na kasama po natin ngayong gabi
Kanina magkasama pa kami niyan.
<laughs> Maybe.
to offer you a special dance.
Kalingap Awi.
Oo, hindi yung asawa niya sa mama.
And of course, simulan po natin para sa unang sayaw.
Kahapon pa po sila dito.
We have here our gentlemen.
Tinago na sa
Mga kaibigan, alam niyo po ba, para lang po sa trivia or trivia po ng, kala, ng marami, na ito pong eighteen roses po natin, this consists of eighteen gentlemen na kung saan po this will serve or they will serve as your knight and shining armor.
Pinag-check din.
Throughout your journey, they will... Taas po natin ang ating mga baso and let's have a toast! Cheers, everyone! Go, Dong, and of course, Rachel. Alright!
Go on. We have our white hosting. We are witnessing the white hosting of Roel and Rachel. Mga kaibigan, muli po isang masigabong palakpakan naman po. Congratulations to all of you for making, for having this momentous occasion in your life. And of course, happy happy birthday, Dong. And sa pagkakataong ito po mga kaibigan, we would like to request everybody na kung saan po sa pagkakataong ito, please pay attention as we will be hearing the word of thanks. Ang pasasalamat po ni Roel at ni Rachel. Rachel, ikaw na muna. Pasalamatan mo na muna everybody. And you, Dong, will be the last.
Um, hello po, good evening po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng effort po ninyo, lalo na po sa pasorpresa ngayon. Ang alam ko lang po is darating sila, um, yung pamilya ni Roel, pero yung iba po ay hindi ko na po alam. Kaya sobrang na-surprise po kaming, kami dito ni Langga. And maraming maraming salamat po sa inyo sa effort po ng mga grupo po, sa lahat po. Lalo na po sa effort po nila Mama Maria, sa pagpunta po dito. Maraming maraming salamat po. And syempre po sa The Golden Hearted Titas, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po. Hindi ko po hindi ko po in-expect itong pasorpresa nyo. Grabe. Sobrang nakaka-touch. Thank you po. God bless.
Palakpakan naman po everyone. Siyempre, pakinggan naman natin, Dong, ang iyong pasasalamat. I know that you're still on cloud, cloud nine, na kung saan ang, ang, you are being overwhelmed by love and support coming from these people that you love. Mga kaibigan, para po sa pasasalamat po nito, palakpakan naman po natin siya.
Ay, grabe. Siyempre, out of words ako ngayon. <laughs> Talaga, hindi pa nagsisink in sa isip ko sa ano ko, na ganito ang mangyayari. Actually, before pa ng birthday ko, talagang nag-iisip ako na saan ako mag-birthday dito sa Daet or sa amin. Kasi gusto ko na mukhang in between ako kasi dito gusto ko na ma-celebrate, ma-celebrate kasama kayo, di ba? Kasama si Langga. And kung uuwi man ako, andun yung pamilya ko buo po. So ngayon talagang all in, andito. <laughs> Dinala lahat. Tana, grabe. The most memorable talaga. So ayun, salamat po, no? Ah, salamat din sa pamilya ko dahil ayan, na-appreciate nila yung ginagawa natin kasi yung ginagawa natin dito is para naman po sa pamilya, sa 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 kanila. Talagang salamat sa lahat. Ayan, kay Langga, salamat dahil andyan ka. Nag, nag, talagang siyempre nagmamahal sa akin, di ba? Oo. Alam niyo na, di ba? So, kasi ang hirap, ang hirap sa, sa side ko na malayo sa pamilya, di ba? So, ayun, nagpasalamat ako kay Langga dahil andyan siya na tinuturing talaga ako na talagang, siyempre, part ng kanilang pamilya. And salamat din kay Kuya Bal, kay Ate Edna, although wala man po sila ngayon dito, pero yung pasasalamat ko sa kanila na uh, tinanggap nila ako dito, aside sa pamangkin ako, ay talagang buong buo ako na talagang minahal po ako. Kay Insan Rab, salamat. Insan, kay Insan Dan,
Thank you so much. Ayan. Babawi ako sa inyo. Promise ko yan. Sorry, sa time ngayon talagang ano, talagang pinagbubutihan ko yung pag-vlog ko kasi hindi lang para sa akin, kundi sa pamilya ko. Alam niyo yun? Di ba?
Oo, ano yan? <laughs> Iyak na yan.
Eh, ramdam ko, ramdam ko yung buhay namin noon. Kaya nagpupursige ako kung meron silang kailangan, isang chat lang sa akin. Kaya sa ginagawa kong ito, sa ginagawa kong pag-vlog, eh, para sa pamilya ko, and syempre sa pinaplano ko sa future namin ni Langga. Uh, kaya nagpapasalamat po ako. Walang hanggang pasalamat po. Uh, every night, since March four pa lang, may mga iba't ibang grupo. So iniisip, ini-imagine ko na lang na sana andito yung pamilya ko. Andito man si Papa, pero iba talaga yung kumpleto. Di ba? So ngayon talagang andito sila, hindi ko ini-expect. Ah, grabe. So kahit ano, grabe, sobra, sobra talaga mga pa-surprise. Mga ganito, mga pera, talagang gagamitin ko yan sa, syempre sa nasimula nating pagtulong, doon yan mapupunta. Ayan, salamat po sa inyong lahat. At, ayan, grabe. Salamat sa pamilya ko dahil talagang si Mama, alam ko yan, na kahit sumasakay lang ng bus, ayaw talaga niya. Kasi, oo, kaya nga, di ba, hindi sanay sa biyahe. Nagtanong pa ako kay Jan Jan kagabi na, Jan, surprise natin si, Ma- si Papa sa birthday niya. Papuntahin ko si, si Mama dito. So, ngayon ako pala yung na-surprise kasi <laughs> nagtanong pa ako sa kanila na, ba't alam niyo yung magbiyahe, ganyan. Hindi ko alam na ganito pala buong pamilya, although may dalawang naiwan doon. Pero at least, di ba? At least, uh, majority andito lahat. Yeah, thank you, thank you so much po. At hindi po ito may sasakatuparan yung ganitong programa, ganitong mga pa-surprise kung wala rin po ang mga tao behind it, this successful celebration. Gusto ko pong pasalamatan po ang The Golden Hearted Rochelle Ladies. Gusto ko po palakpakan po silang lahat. Deserve nila yung uh, appreciation natin, appreciation ko. Dahil kung wala din po sila, uh, wala, di ko din po makasama yung pamilya ko dito. So, ayun, ako pa yung na-prank nila. Akala nila, ay akala ko, uuwi sila. Grabe. Ang galing, ang galing. Thank you so much din po sa The Blue Heart Solid Supporters Group. Maraming maraming salamat po. Ayan, uh, ramdam yung pagmamahal ko uh, sa, sa kanila bawat isa. Sa Team Rochelle Fans Worldwide na pumunta talaga dito, salamat po sa inyong lahat. Talagang bumalik po sila. Thank you so much po mga Marilia, mga kasama niyo po. Yan, sa Roel of Malalag Solid Supporters Group. At dun sa nagbigay po ng ano, Ang Croreps po, salamat po ang Croreps. Uh, yan po ang grupong binuo, nabuo para sa mga pabahay naming Ilangga, para mas malawak pa yung pagtulong ni Kuya Val, yung mga pa-charity, pa pabahay. Nandito po ang tumutulong po ang Croreps sa amin. Salamat po sa inyong lahat. Uh, kung meron po akong makakalimutan po ngayon, yan. Pasensya po, hindi ko po ma, ano, talagang wala sa isip ko ganito. Akala ko simpleng celebration lang kasi nga advance celebration pa lang, di ba? So ganito nakabongga, ganito naka, na, na-surprise talaga ako sa mga pangyayari ngayon. Kaya thank you so much. Talagang forever ko to i-cherish yung moment na ito ngayon. Salamat po sa inyong lahat.
Palakpakan po. Maraming maraming salamat. Muli po, ladies and gentlemen, if you're still enjoying our celebration, parinig po ng isang masigabong palakpakan. Maraming maraming salamat, everyone. Muli po, let me reiterate all of the suppliers, all of the sponsors we have tonight for making this event more possible and successful. We would like to express our deepest and um, huge appreciation sa inyong lahat. Muli po mga kaibigan, sa pagkakataon ito, the food is now ready para po sa ating lahat. We would like to request, I would like to call in the presence of Mister Alex Librado, Librada para po sa ating um, blessing of the food. Requesting everybody to please stand. Tayo po tayo mga kaibigan. Sir Alex Librada. Alright.